Hello guys, good afternoon guys. For today's video guys, magmerienda tayo guys ng kamote.
Wow!
So after ko mag-workout kanina, nagbubuhat ako kanina. And then, ayun nga, instead na kakain ako ng tanghalian kanina, actually kanina nag-ano din ako, ang kinain ko kanina ng umaga is, yun lang, gatas lang ako, tapos nagsaging. Tapos ngayon namang tanghalian, actually tanghalian tsaka ano na to eh, snack.
What?
Tanghalian snacks ko, kamote. So meron akong kamote, tapos meron din akong, ang tawag dito?
Wow!
Gabi. Gabi ba to guys? Sa Bisaya kasi dito guys is lutya. So healthy, mag-healthy muna tayo ng pagkain ngayon. So ganun lang naman ako guys, eh. Sa umpisa lang naman to eh. <laughs> Pero pag tumagal eh, parang di rin naman ako na ano, parang kapag ka, ano kasi, eh pero kapag kasi ano, pag nasa bahay lang ako talaga guys, maiisip ko talaga nagda-diet ako pag nasa bahay lang ako. Sa umaga nag-iitlog lang ako, nag-boiled egg, nagbo-boiled egg, tapos tawag dito, kamote, tapos gatas, ayan. Minsan ano na lang, gatas tsaka yun na, tapos nagte-take ako ng vitamins. Yun, tapos sa tanghali naman, kapag gusto kong kumain ng rice, nagra-rice naman ako. Kaya hindi naman siya consistent guys, pag laging kamote lang ako talaga, hindi consistent. Kumbaga pag may time lang na gusto kong magkamote, kakamote lang ako. Kapag ka ako'y nag-workout. O, di ba? <laughs> Malaki pa rin yung tiyan. Ayan guys. So, okay guys, kain tayo guys.